Yes. Norma! Ano na, Norma? Kumain ka? Ano wala mo, Norma?
Isda.
Oh my God.
Ito naman yung bisita. Bisita mo ko, ano mo na ito.
So, ibig sabihin, maganda ang ano ah,
Salsala mo na ito.
Mm.
ang ulam mo dahil isda.
Isda.
So, healthy. Ate Grace, shout out! Si ate ay binidyo ka ngayon dahil papunta na siya ng Pilipinas. So, sa madaling salita, pauwi si ate ngayon. Ngayong linggo si ate uuwi.
Uwi na ako bukas.
So, ngayon ate, ano masasabi mo dahil napunta ka sa akin?
Ah, wala.
Una muna, magsha-shout out ka muna.
<laughs>
Ta. Shout out muna, te, sa family mo sa Pilipinas. Ayan.
Shout out sa family ko.
Ayan. Sa mga anak mo, te.
Parang, parang galit.
Ay, nak.
<laughs>
<laughs>
Sa, saan ba kayo, ate?
Laguna.
Sa mga taga Laguna, mega mega shout out sa inyong lahat. Ayan. So lahat kami dito masaya dahil nagkakasalo-salo. Nakikita nyo naman, one family kami ngayon. Ayan. Ayan, one family kami ngayon ha, mga manay. So ngayon, isa-shout out natin isa Luri. Mag-shout out ka na, Luri. Saan ka sa Pilipinas?
Shout out dyan sa mga pangit. <laughs>
Sa mga pangit daw, pero kabaliktaran magaganda. So shout out mo ng family mo. Sang, sang lugar pala?
Shout out dyan sa Northern Samar. Lahat ng taga Northern Samar.
At taga Northern Samar siya.
Ang pangit magsabi. Na, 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 Chupa.
Northern Samar siya. Pero parehas kami salita. Okay. Uh, shout out sa'yo, Rose. Ayan, si Rose.
Ayan, shout out to my family in Bicol Regional. Miss ko na po kayo. See you, see you soon, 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 soon.
Uh, isa rin nabubulol.
Yeah. Sa mga anak mo.
Matagal, matagal pa yan, son!
<laughs> Sa mga anak ko, sa mga anak ko, miss na miss ko na kayo.
Five years pa.
And ayan, ingat palagi at mag-aral mabuti. Love you.
Okay. So ngayon, tawag nito, ito ang aking pinakamagandang.
Ang aming prinsesa.
Ay, ang pinaka-prinsesa naming kaibigan. Ayan. Mega, mega shout out. I-shout out mo na ang family mo.
Shout out sa mga pangit.
Ayan.
<laughs> Katulad nito.
O, dali na.
<laughs> Ay, katulad ko rin.
Shout out na. Shout out na.
Shout out po sa mga viewers.
Ayan. Sa mga viewers ni Manay at sa pamilya mo.
At sa pamilya po.
Uh, saan ang family mo? Mga taga?
Uragon.
Bicol.
Bicol, mga Oragon, taga?
Yes.
Sorsogon, Gubat, saan ba?
Kagubat.
Sa Gubat, Sorsogon, Inano family and?
Amanti.
Okay. At sa iyong minamahal na anak.
Hmm, anak.
Okay. So, <laughs> shout out sa lahat ng mga nandyan. Ayan. So, ayan. So, ah, meron tayong counting interview muna ngayon. So, mag-aambush muna tayo ngayon.
Wala ka pa ng interview?
Sa lahat ko.
Magsabi ka ng ano?
Eto, bibigyan ko kayo ng partida. Bibigyan, ah, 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 mag, magko-condolence muna tayo sa ating kaibigan na namatay, na nawala. So, ngayon, Norma, ah, dahil sa matagal ka na rito, anong masasabi mo sa mga O F W na mga baguhan at hindi baguhan? Doon muna tayo sa mga baguhan.
Yan, sa mga baguhan, ayan, ah, konting tiyaga.
Mga kabaguhan, magbago lang kayo.
<laughs> Konting tiyaga, basta since mag, ma, ma,
Okay.
Kung di taga, basta may linaga.
ah, marangal na trabaho, Ah, magtiyatiyaga tayo kahit konti ang sahod basta may trabaho.
May tiyaga, may nilaga.
Lalo pa, lalong-lalo na yung mga lalong-lalo na yung mga nasa labas nagtatrabaho, kailangan maging matiyaga tayo sa
Bigyan niyo ng kanin si Ate Grace. Minsan lang kumain.
Yung mga
Okay,
pagtatrabaho.
nagtatrabaho dyan,
okay.
Pag nasa
magkayod lang kayo.
So, ay, okay, so, okay.
labas tayo, maraming gastos.
So ngayon, ah, tawag nito, sa mga luma naman, mag, ano naman masasabi mo sa mga matatanda na, sa mga matatanda na na mga O F W na talagang matatagal na sila dito, anong masasabi mo sa kanila?
Mga luma na, mag... Mga,
Ayan.
Ayan, ah, ang masasabi ko sa mga matagal
mga, sa mga luma na, binasa na kayo.
Mga may edad na, di ba?
na,
Marami kang karanasan
Sa mga may edad
yeah,
sa mga may edad na.
na dyan, mga balisa ng isda.
yung mga matatagal na nagtatrabaho sa abroad, kailangan hindi tayo, hindi natin lahat ipapadala ang ating pera.
Aray!
So mag mag-iwan tayo sa ating sarili dahil kapag kapag umuwi tayo sa
Yes, tama ka dyan, partner, ma.
Sa Pilipinas, may info kayo sa bangko.
Pilipinas, ah, mayroon tayong ah, ipon kasi hindi natin sigurado ang buhay natin <laughs> doon.
Kukunin niyo sa inodoro.
Napakahirap, di ba?
So, yun ang paalala ni, ni partner ma sa ating mga kababayan na mga may edad na.
Dukutin mo doon.
So, tinatangkilik na natin sila ang mga precious moment nila na nagawa sa pamilya. Tama?
At at shout out sa lahat ng mga kasama ko ng mga waitress, <laughs> ng mga may edad na.
Okay. So, okay. Okay.
Kailangan ano tayo, mag-ipon tayo. Ang sabi nga ng kaibigan ko ay konti na lang ating ah, ah, panahon sa Bahrain dahil ang mga pinipili ng mga waitress ngayon ay mga bata.
Ay, ganon.
<laughs> May mga criteria na ngayon.
So, ibig sabihin, may mga, may mga powers pa pala itong mga ladies dyan sa tabi-tabi. Okay.
Yun.
So, ngayon, Norma, dahil sa yun ang nasabi mo, ang, ang sinasabi mo ngayon
Mga ladies sa tabi-tabi, may mga powers na.
Walang powers yan.
bilang O F W, yun nga yung, yung pinapaalala mo sa ating mga kababayan, tama, na
Sa kanila ng ulo.
Mm.
bilang O F W mag-ipon, tama?
Oo.
Huwag lahat ibigay sa pamilya.
Siram.
Pero hindi naman nga lahat na pamilya ay ganun ang mangyayari.
Oo.
Kaso nga lang, mas maganda na yung sigurado tayo, may savings tayo.
Mm. Oo. Oh, may savings
Kasi
Hindi na nalagyan ng
tayo.
sa totoo lang, sa huli ang pagsisisi. La, wala sa una, laging nasa huli.
Oo. Oh, marami kasing oo.
Parang jowa lang yan. Parang jowa lang yan, di ba? So pag ginusto mo yung pala, hindi pala kayo.
Nay.
Parang ganun lang yan. O, di ba?
Nay, maya ka na siya.
Marami kasi mga O F W na umuwi ng luhaan.
Oo.
Pagdating sa Pilipinas, nagkasakit, wala
Tapos wala
Ah, so,
nang ano, wala
na, hindi
tapos na.
na, tapos na.
napansinin ng pamilya.
O, di ba? Ganun lang yon.
<laughs> Diba?
Kaya para sa atin, kailangan natin ang Bangko Sentral ng Pilipinas.
So, ayan.
Kaya, shout out dyan sa mga jowang mababait.
Palaging may mga ganon. Okay? O, dito naman tayo kay uh, Mama Grace.
Ayan.
Mama Grace, anong masasabi mo bilang thirteen years ba sa Bahrain? thirteen years? Ano ba? For good ka na ba? Or ano ba?
Kalas.
For good, hindi pa.
Hindi pa ba for good? Ilang years pa yan, Mama Grace? O ilang taon ka na pala dito sa Bahrain na nagsisilbi bilang O F W sa pamilya mo? Ay, ay, ay para sa amo, sa amo mo pala.
Kung bibilangin ko siguro mga twelve, twelve, thirteen, ten, thirteen years.
Mm. Tagal na rin, no?
Ganun.
So ate, talagang at least kahit anong anong masasabi mo sa mga baguhan, te?
Sa mga papunta pa lang dito sa Bahrain. Kasi maraming manonood nito.
Kailangan yung mga gusto mag-abroad, isipin niyo ng one hundred percent yung pag ano, pag-alis ninyo kasi hindi biro-biro na pag pinasok nyo kailangan tapusin nyo.
Hello.
Hindi yun konting gulot, alis agad, ayaw na.
Ayaw na, ayaw na.
Hindi ganon. Pagka once na pinapakain kayo ng amo nyo, binibigyan kayo ng sweldo, hindi kayo sinasaktan, mahirap ang trabaho, tanggapin nyo yun.
Hindi kayo sinasaktan. Okay lang yun.
Kasi pinirmahan nyo yung kontratang yun.
O, diba? Totoo yan. Correct ka dyan, ate.
Mm. Tapos ngayon, sa mga ano, yung
Okay.
Okay, ako naman dito.
yung mga ano, yung hindi mga hindi kaya ang mga emosyonal na ano, masyadong ma-emosyonal na ano, kailangan ma- matibay ang pag-iisip mo diyan eh.
Ano masasabi mo sa bago mong trabaho? Ipupost ko to.
Okay.
Oh,
<laughs> Ano masasabi mo
Kailangan matibay ang dibdib.
matibay ang dibdib mo,
nga sa bagong trabaho?
Yan ang sabi ko sa mga bagong trabaho.
lulunukin mo lahat ng pride mo, yung kahit hindi mo kinakain, kailangan kainin mo.
Masaya naman na, ma- na mapagod at saka ano, sino ba yung kausap mo?
Kasi kailangan mo mabuhay, di ba?
Wala?
Oo, tama.
Yun yun. Mm.
Oo, nakakita niya.
So, yun nga, Ate Grace, maraming salamat sa magandang payo mo sa ating mga kababayan at sa mga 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 may edad na pala, ano naman ang masasabi mo sa kanila, sa mga may edad na? Oy, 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 madadali ako doon. Mm, tapos,
Yung sa mga edad na katulad ko. <laughs>
sa mga, hindi naman, sa mga may edad na out of sixty, out of sixty years old, ate, anong masasabi mo? Dahil marami pa tayo dito mga kababayan na sixty years old, nagtatrabaho pa.
Oo.
Anong nararamdaman nila kaya ngayon? Bakit sila nagtatrabaho hanggang ngayon dahil sixty years old na sila pero nandito pa rin? Bakit kaya?
Hindi, dahil kasi para para pa rin sa pamilya eh. Hindi, minsan kasi dapat yung kanang magtatrabaho ka na lang para sa sarili mo, ipunin mo. Pinaka-importante may benepisyo kayo. Yung benefit na yon kailangan meron kayo hanggang hanggang sa ma, pag yung para pagtanda ninyo age of sixty, pensyonado na kayo.
Oh, wow!
Hindi hindi na kayo ano, hindi niyo na kailangan.
So at the age of sixty, pensyonado na ha? Talagang ganun ate ha?
Oh, hindi hindi niyo na kailangan mag mag ano, magtrabaho.
Galing naman.
Oh, every month makakatanggap na kayo. Pag yung kaya kayo yung mga nagtatrabaho dito na umaabot hanggang ano, mag mag-S S kayo, sayang ang insurance ng S S. Kasi kung hindi nyo gagamitin yon at wala kayong ano, ah, <clears throat> tawag dito, hindi nyo hindi nyo hulug-hulugan yon, sayang naman yung yung lifetime nyo dito sa abroad na tapos wala man lang kayo napala, tapos pagdating natin sa Pilipinas, hindi natin alam kung aalagaan pa nila tayo or or ma, ah, aasikasuhin nila tayo. Kasi karamihan kasi ako, kahit ako, bata pa ako ng konti, pero sinusure ko na yung sarili ko.
Correct, correct, correct.
Damihan mo lang, ng konti.
Hindi ako sigurado kasi yung anak ko na aalagaan ako pagdating ng araw, yung mga anak ko. Pero ah, alam ko naman sa sarili ko rin na hindi rin naman siguro nila ako pababayaan. Pero for sure, kailangan mag-ipon tayo. Ipo, mag-ipon tayo ng pera para sa sarili natin.
Tama, tama ate. Correct ka dyan ate. Oh, thank you so much ate sa paalala mo.
Mm.
Oh, double check mo, shout out sa family ni Ate Grace, sa mga taga Bulacan.
Ayun na.
Ayan.
Anak, mag-aral kayo mabuti.
Ang ganda naman ng ate ko.
Hindi hindi para sa hindi para sa akin 'yon, para sa inyo.
Yes. Correct ka dyan, correct ka dyan. So, ayan nga masasabi natin bilang O F W, nandito tayo sa Bahrain para magsumikap. Tama? Dahil kailangan natin yan. Dahil tawag nito, uh, syempre tumutulong tayo sa ating pamilya, sa ating mga kamag-anak bilang O F W. Kaso nga lang, syempre may kanya-kanya tayong problema na hinaharap. Lalong-lalo na si Manay, maraming problema. Pero wala nang kakayanin lahat na kinaya ni Manay. O, diba? So, napakasarap na mga pagkain nyo, no? Ayan, may mga pagkain sila mga Manay. So, hindi muna kumain si Manay. Diet muna ako ngayon dahil ako ay na. Kailangan ko magbawas ng timbang dahil sa mga next month, baka maoperahan ako. Maoperahan si Manay. So, magpapa-check muna tayo dahil sa ating kalusugan. So, need talaga natin magpapayat. Kasi para pumayat din yung, yung bilog sa tiyan ni Manay, di ba? Kasi sinasabi nila may bilog daw ako. So, confidential yung bilog ko na yon, o, di ba? <laughs> Kaya kailangan pumayat ako. Ngayon, mga Manay, sinasabi ko sa inyo, nagpapasalamat ako unang-una. Shout out pala sa mga taga Bahrain na nanonood ng video ni Manay. Ayan. Sa lahat ng mga nanonood at mga uh, sumusuporta kay Manay, maraming salamat. Rain or shine, nandito pa rin ang ating mga kaibigan. Ayan. So ano pa ba? Sa lahat ng mga taga Bicol, mga taga Kasiligubat, Sorsogon, mga taga Bisaya, sa lahat ng mga nanonood ng video ni Manay sa iba't ibang bansa, maraming maraming salamat. Ayan, ano pa ba? Sa, ayan si ate pauwi na yon, papunta ng Pilipinas, magbabakasyon siya. So, nandito siya sa akin dahil yun na nga, minsan lang kami magkita ni ate. So, ano pa ba? Mm, sa susunod na linggo, update ko kayo sa bagong, ano, bagong gagawin nating video. Pero pupunta tayo sa mga market, bibisitahin natin ang mga farm kasi magtataglamig na sa Bahrain. So pupunta tayo sa pinupuntahan kong strawberry farm, sa sa lahat ng mga, alam mo na, sa lahat ng mga <laughs> pasyalan sa park, doon tayo kasi magtataglamig na. Tapos condolence pala sa family, sa kaibigan ko na namatay. So hindi natin inaasahan, uh, hindi natin inaasahan ang pangyayari. Sana kabayan, makamit mo ang hustisya na nangyari sa'yo dito sa Bahrain. So ano pa ba? Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Have a nice day. I love you mga manay. Bye! Mag-bye ka anak. Bye! Ay basta mag-bye ka. Bye!